Mayong hapon kaninyong tanan. Ako'y nananawagan sa lahat, ah, sa tanan nga naminaw karon og nalantaw sa among ah, himpilan. <laughs> Joke lang mga idol, wala lang akong magawa. Gusto ko lang tong i-vlog kasi wala kaming vlog ni Master Ramil kasi yung tao andun sa kasal siguro. At ang sabi ang sabi niya ay mag-vlog daw siya, eh wala siya, hindi nakapag-vlog dahil busy siguro siya. Kasi mga idol, dapat sana andun din kami sa kasal kasi isa ako sa naimbita, na pinadalhan kami ng, ay pinunta ka talaga dito ba? Hinatid dito ay yung invitation card, invitation card, kaso ah, hindi ko nakapunta mga idol kasi sumakit ang likod ko sa kakaupo sa sinakyan naming van kagabi. Alam nyo na, galing sa Tagbilaran, kaya matanda na tayo, kaya pinahinga ko na muna ang aking katawan. At ngayon ay dumating ang order ni ang order nila Ate Jocelyn. Uh, eh, kailangan i, i, ano ko na lang ito mga idol, i-vlog kasi uh, para naman ma-share ko sa inyo yung mga natatanggap namin dito, no? No, maraming salamat dito sa taong nagpadala dito sa kanya ito lahat. Laking tulong po to sa aming uh, content ni Master Ramil. Mag-shoutout tayo mamaya. Unboxing tayo ngayon mga idol ng una. Maraming salamat dito Ate Jocelyn. Ito, ayan, napakabait niya talaga mga idol, alam nyo ba?
Thank you, sis.
Kasi yun sanang pinadala niya na ano mga idol ba? Pinadala na uh, pang ganito, tapos yung pang double net. Double net to mga idol. Double net. Pang double net. Tapos pang padala pa sa ano ba yun? Pang pamilya ko ay ginamit na muna, pinagamit niya na muna kasi uh, idagdag daw namin doon sa gastusin namin nung pumunta kami ng Tagbilaran, no? Maraming salamat ate. Tapos uh, kinalaunan pagka umaga niya ng mga idol, nagpadala ulit si Ate Jocelyn para ibili ko talaga, para makabili na ako kasi uh, yung mask ko mga idol ay napaka ano na, sakit na dito minsan nga, di ba, nagmamarking dito ng mask. So ngayon bumili ako dito, kakahalaga to, kanina ko pa lang to binili mga idol. Yun, may, may presyo pa oh, one thousand one hundred eighty. Ito, ito one thousand one hundred eighty.
Mm, legit yan.
Yan. Tapos mga idol, ito nagkakahalaga to ng ah uh, five hundred di ma, forty o seven twenty ni.
five Forty.
five forty lang to. Ate, yung binili ko. Nakasave ako ng two hundred. <laughs> Tsaka si ate nagpadala din ng blessing para kay Master Ramil, pangbigas niya daw.
Mm.
No? Maraming salamat, Ate Jocelyn. At mag-unboxing na nga tayo. Ay, pasalamat nga pala ako, no. Ngayong araw din nagpadala si Kuya Mar ng pangbayad namin sa motor na X R M. Gusto ko sanang sabihin sa inyo mga idol na si Kuya ang nagbabayad ng aking motor ng X R M mga idol.
Mm.
Nagpadala siya, hindi lang pangbayad mga idol, kundi nagpadala siya ng pangdagdag gastusin sa mga anak ko. Thank you talaga, Kuya Mar.
Thank you, Kuya.
Yun, nasa Hawaii. Maraming salamat, kuya ko. Salamat talaga. Tsaka magpasalamat nga pala ako kay Mom from U A E. Maraming salamat. Okay na po yung tinga ni Blue. Wala, lakas na daw ng pandinig niya kahit mag, mag ano lang kami, mag, mga na ba? Magungungunghong ni Missus Madungga na niya mga idol. Kahit, oh, may power na siya, Ma'am, Ma'am from U A E.
May power na. <laughs>
Maraming salamat talaga.
Kahit, kahit sa silingpan mo, ayun.
Bulong-bulong lang kami ba? Bulong-bulong. Marinig na niya na. So, yun na nga mga idol.
Uy, salamat din kay ano ay.
Uy, kay Kuya Dundun.
Kuya Dundon.
Maraming salamat kay Kuya Dundun. Nagpadala din ngayong araw. Diba? Daming blessing namin dumating mga idol.
Mm.
Nagpadala din si Kuya Dundun na mga idol ng ano mga idol, blessing para sa kay Missus Siyempre kapatid niya yan <laughs> mga idol.
Oo. Oo.
Pinabilhan siya na ano daw, nang nakita niya sa vlog daw na marami daw kulubot yung mga buhok, buhok, buhok niya ba. Ipariban daw siya. Wow, sana all ipariban.
<laughs>
Tapos nagpadala si Kuya ng uh, pangmukbang namin ni Master Ramel.
Mm.
Bayaw ko yan mga idol. No? Nagpadala siya ng pangmukbang namin. Maraming salamat Kuya.
Salamat, Kindon.
Salamat Kindon.
Salamat.
Salamat Kindon. Salamat sa suporta. So yun, umpisa na natin kasi ito, hindi nyo alam kung ano to. Gusto ko lang i-share. Hindi ko din alam kung ano to. Ayaw niyang isabihin ba mga idol.
<laughs>
So i-unbox ko daw. Dalawa, tag, tag, dalawa kami ni Master nito mga idol.
Oh, tag-iisa sila mga idol.
Oo, padala ni ate. Gamit daw namin sa lahat ng lakad, alis. Ayan. Nag-video na lang ako mga idol para may ma-upload kami ngayong araw na to, no. Kasi wala pa nga kaming maano ni Master kasi nabisi siguro yung tao. Alam, kasi akala niya pupunta ako ba? Kasi isa nga akong imbitado din ako doon.
Oh.
So na ano ako mga idol, nagpahinga muna ako. Tapos kailangan kong kunin din itong padala ni Kuya Mar para makabayad kami sa motor.
Ako ram
Kaya hindi na ako nag ano, pumunta. Tapos nagpadala si Ate Jocelyn nga. Unsa man din ni ma?
tanawa gani ano. Ah, excited uy, gusto ko rin may ganito ako.
Tag-isa kami daw nito. Oh, unsa man ni?
Tanawa gani. Unboxing. O kani una ha. Oh, ayos ano.
Unsa man ni pang babae man ni ma ay.
Uy.
Teka, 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 teka. Ano kaya to? <laughs> Salamat ulit kay Ate Jocelyn. Shout out ko kay Kuya Ray, kay Ate Mary.
Mm, Kuya Ri, Ate Mary.
Shout out. Mm.
Hmm. Be.
Gaya makaabri mga idol oy.
Ah, mga idol. Ay.
Gamit to pang vlog. <laughs>
Mga babae. Be.
Gamit pang vlog.
Ayan mga idol, isa atong urukan. Ba. Ano to?
Bag yan sa ano dito oh.
Oh.
Mm.
Uy. Itabi, itabi. Parehas lang sila, parehas lang.
Oh.
Pinsa na sa kuko ko mga idol. Nangguna ko. Nang ano ako mga idol, nang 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 wagsagbot.
<laughs> Hindi saan sagot.
Diya.
<laughs>
Thank you sa lahat ng solid namin dyan. Maraming salamat.
Hala mga idol, oh. Um.
Unsa man di ay balunan man eh.
Baunan.
Balunan man mga idol. Ay.
Okay, mag-unbox sa kay Master Ramil.
Agoy.
Wow, hala oy kasosyal sa inyong balunan sa area pang.
Tagpila man eh, tagpila ang buok.
Tag, basta ang dalawa, dala na sa shipping is one four fifty-two.
Mm. Mga idol, pasensya na ha. Kailangan ko may video mga idol ha. Kasi nga gusto ko din share sa inyo mga natatanggap namin.
Ano ano di pa? Mm.
Oo, gamiton kaning Ramil mang. May sayangan na siya lagi.
Wow. <laughs> Nduta ipagamit ng Ate Jocelyn.
Unsa man yung puti? Di na kinahanglan kuwaon.
Mm.
Hmm. Butangan nagginamos. Asin, oo. Oo, tagsa kami ni ano nito, master, mga idol.
Mm.
Ayos ah.
Ayos oy.
Mm, pwede lang iiwan yung isa no. Isa lang dalhin no.
Pwede lang.
O di ba mga idol, gamit to namin, lagyan ng baon.
Mm. Mm. Kung init pa ang kanin ilagay, nigkaon ni nigkaod to, init pa.
Mm. Mm. Mao ba?
Mm.
Mga idol, salamat talaga sa mga taong nagmamahal sa amin. Okay? Ganyan siya mga idol, maganda siya.
Mm, ang ganda.
Oh, gusto niyo talagang makita? Oh, sige oh. Oh, yan putol-putol, pwede lang siya, isa lang dalhin pala oh. Pwede lang isa lang ang dalhin. O di ba?
Oh.
Nice. Ayos. Salamat dito Ate Jocelyn. Hmm?
Mm.
Hmm, kuhain nag-usa kay Ramil, butang na diri.
<laughs> Pwede dali pang kanang pang butang diri.
<laughs>
Hmm.
Hmm, salamat dito te.
Sumbagan tang Master Ramil ani, ang paan.
Salamat dito te.
Wow.
Katulad naman to sa baunan mo pang ni niaging akwan.
Mm. Wow, ang galing.
Mm.
Si ate, kung ano lang makikita na kulang sa amin, binibili niya mga idol.
Oo.
Nakita, alam ko, nakita niyo yung baunan ko siguro ba, no? Yung blue, yun, kita niyo siguro yun.
Mm.
Yeah, bumili siya para sa amin.
Baunan mo daw yun.
Ganyan siya.
Uy, my goodness!
Uy, so, so, so!
Ang manok ni Jojo.
Oh, mga idol, oh. Mm, mga manok, oh. Shh, dangay na nagpagkaon ba?
Mm, manok, manok yan ni Jorge.
Mm. Pasensya na ha, mga idol, sa vlog ko ngayon ha. Vlog namin. Siyempre, gagawa tayo ng so, so, so! Gagawa kami ng paraan.
Si Jorge kasi ito mga idol.
Si Jorge.
<laughs>
Busy talaga yon siya mga idol. Si Master Ramil mga idol.
Yes, asa imo kan asa man imo kana?
Kanina lang ako ha. Kana man kaya ha, imong i-unbox. So ayan na nga mga idol.
Nice oy.
May bago na kaming ano.
Nice kaayo. Ay iso it, i-try sa bag pang. Mm.
Oh, i-try sa bag. Asa man akong bag?
Kuha diha.
Asa man kay Ramil? Oh, kana.
Kuha na bag. Ito
Ito mga idol oh, yung bag niya. Pinaka-bag. Dito lang muna to.
I ipakita ba?
Lilinisin namin yan mamaya. Sana naging maganda, mas maganda to pag ano, yung kulay itim no mga idol.
Walang itim pang ganito lahat.
Putol aming bulo. Ah. Ay, siyempre, kunin yung ano mga idol.
Oo.
Eh, ano ko lang yan. Ay, oo lagi.
Mm.
Ah. Ah, ito na lang. Ah, anak, tingnan mo. Ayan. Ayan oh.
Mm. Mm.
Mm.
Sa ano ano to mga idol sa Shopee.
Mm. Mm. So maraming salamat nga dito Ate Jocelyn.
Tas
Maitago niya ako mga. Tago sa nimo. Kay mag-unbox pa ko maglain ma.
it's i-try na to ba tanan.
Ay, sa nagikuan niya hamang kay ato siyang i, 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 i-demo ana para i-demo, i-demo na to ba para malaman niya din kung paano gamitin yan. Oh, sinisingot ako mga idol. Sinisingot ako ng maraming singot. Pawis.
So sa nato sa kuan.
Oh, ibalik sa ni mga idol. Paano man to? Ano? Yun, thank you talaga. Mga idol, malaking bagay na po to para sa amin mga idol. So thank you talaga. Ama, paano ako ama. Tsaka mag ano tayo mga idol sa binili ko kanina na mask, diving mask.
Mm.
Yan, marami doon, may tag seven hundred plus. Pero ano siya, naghanap nga ako ng lagayan ng camera. Wala talaga mga idol dito. Yung lagayan ng camera dito ba? Dito, wala eh. Ito lang siya, pinaka ano na to mga idol, pinaka malambot dito ba. Yung mask ko kasi mga idol, tumigas na yung dito. Kaya habang pang matagal ako sa tubig, parang ano siya dito sa ano ko ba, dito. So masakit. Kaya ngayon oh. Oh. Marami ano din doon mga idol, may tag eight hundred plus. Pero yung ano niya, yung ano niya mga idol, maliit.
Singuta ay.
Yung katulad kay June, yun. Meron.
Mm.
Thank you dito te. May ano na ako, bagong mask. Mm. Ayos na to. Ito yung mask mga idol ah.
Tsaka shout out tayo. Pag shout out na, be. Pag shout out na. Shout out, shout out tayo mga idol.
Sa asa ko magkuha?
Sa doon ka kumuha sa kuan, sa lahat ng nag-comment doon sa last upload nung pumunta tayo ng Tagbilaran. Lahat ng nag-comment, kahit hindi nagpapa-shoutout, kahit masama ang comment, okay lang yan mga idol, ganyan talaga. Hop. At ito mga idol, yung double net namin, five forty lang to te. Kasi nakita ko yung tag seven twenty te. Maliliit talaga yung ano dito. Makuha pati ang ano ba? Baka makuha pati ang tawag dito. Ginamos, bagoong, dilis. Ito, double net mga idol. Hmm.
Mag-shout out ako or ano ra?
Oh, kana, shout out na.
Ano ano ka mag-start?
Wala naman di ako. Hmm.
Ang shout out tanan ha.
Oh, sige.
Shout out kay ulit kay Albert Silbusa.
Shout out tol.
Mm, kay Arvin Mix Vlog, shout out kay Nuvi.
Shout out. Shout out.
Kay Leo Aragon, shout out kay Nestor Arasijo. Kay Jimar Paklipan.
Shout out.
Kay R G Pagod T V, kay Bienvenido Advincula, Boy Humba Official.
Shout out. Shout out. Shout out.
Kay yeah. Kay Marlon Baltasar, kay Temple Flower, kay Gus Oracle, kay Mayula Fam T V,
Shout out dol. Yan, double net pangharang-harang namin.
kay Renante Malahos,
Bago. Maraming hito naman to.
kay Maria Rosila Luro, shout out kay Maria Lucy, kay Jay, kay Mangloy twenty-nine P H, shout out
Thank you. Shout out dol. Shout out dol. Shout out. Ulitin ko mga dol, pasensya sa vlog.
kay Rodolfo, shout out kay Rodolfo, kay Maricel Bunhan, kay Cheryl Saldo, shout out kay Ronaldo Kilaton, kay
Hindi fishing. Shout out. Shout out. Ayos.
ano to eh? Kay Lip, yeah, Liperd, shout out kay Liperd. Ano ba yung hospital na yan? Walang tao daw.
Ay ano kasi yun mga idol, umaga pa kasi, private kasi yun.
Kasi umaga, oh. Second floor, uh, fourth floor yun mga idol, yung pa-check upan.
Pagka oh, fourth floor, nasa ilalim, sa ilalim maraming tao.
Mm, maraming uh,
Oh, tsaka maaga pa, kumbaga hindi sila, hindi iba sa ano ba, gobyerno.
hindi lang na-videohan dun sa ibaba ba, sa ground floor.
Oh, hindi lang ako nag-video kasi bawal nga mga idol, bawal.
Shout out kay Divina Serrano. Shout out kay Edinmi Perez. Kay Serapio Bunayog.
Thank you dito.
Shout out Brad. Kay Zia and Raven T V.
Sticker man yun. Sticker.
Kay Cheryl Saldo. Oh, di ba tara diha katong kuan? Kay Rainy Taipin.
Shout out.
Kay Jimar Kalibay.
Kato kay Ate, Ate Jocelyn din to.
Kay Hus Otik Variety Vibes. Shout out kay
Shout out.
Ay, singutan ako mga idol.
Kay Karen Bucado, kay Renante Malaos, kay Arman Bugto, kay Dugkat Lovers, kay Mardy Abangli, kay Joseph Magdora Mix Vlog, kay Brad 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 three D Vlog,
Shout out. Shout out. Shout out. Shout out mga idol. Shout out. Shout out. Shout out.
kay B P D Game Yard, shout out, kay Tiki Alvin Vlogs, kay Melvin Alfonso, kay King Cat Tashi G.
Shout out. Shout out. Shout out. Ayan. Shout out.
Mm.
Eh, ang comment na yan mga idol, doon yan sa pumunta kami sa nagpa-check up kay Blue. Diyan ako kumuha. Uh, lahat, lahat, lahat na nag-comment dyan, uh, shout out no. Maraming salamat sa inyong lahat sa inyong panonood no. Tsaka eh, may ano po, may pera po para kay Master Ramel mga idol na pinadala ni Ate Jocelyn pang bigas no.
Oo, meron mga idol. May pira at saka ito.
Maraming salamat. Tsaka ulitin ko, maraming salamat Kuya Mar. Salamat Kuya Mar.
Mm, thank you.
Mag-ingat kayo dyan lagi no. Shout out kay Ate Lisa. Shout out. Maraming salamat. Tsaka kay Ma'am Clarice Margaha, shout out kay Sir Eric Margaha, shout out no.
Mm.
Amping mo kanunay diha, mga Bisaya ra po na sila mga idol. Amping mo kanunay kauban si mong mga pamilya diha. Sir, ma'am, salamat. Kay Idolito, Ma'am Gigi, ayan, kay uh, Renel Bersabido,
Shout out. Oh, yun no. <laughs> Isa ng daga, oy.
kay Jonathan Busio, kay Lilibet sa to?
Shout out kay Lilibet Santos, Lilibet Lilis, Bit Lilis, shout out.
Lilibet si Lilis, Bit Lilis, shout out dol.
Mm. Shout out.
Ma'am, salamat.
Mm.
Tsaka kay ano, kay tawag dito. Mhm. Uh, Charles Ramirez, yan, shout out.
Oh, Charles Samiri, shout out.
Kay Ma'am M G, kay Idol Sam, yan, shout out. Tsaka kay ano pa, sino pa ma?
Kay J R Altida, kay Oscar Rujo, kay Renil, Renier Bill Sabido, shout out.
Yan, shout out kay oh, Oscar Ho, Idol. Ayan, salamat. So yan, mga idol, ako Kuya Eric Incabo, Ate Wina, kay Kuya Carlo, kay Ate Luz, yan, shout out sa family Incabo, maraming salamat din.
Mm. Shout out.
Thank you. Hanggang dito lang to. Pasensya na muna, no? Kailangan ko lang, i-share ko lang ba, no, yung mga natatanggap namin dito. Malaking bagay po ito, mga idol, para sa amin dito. Thank you. Bye-bye.
Bye-bye.